Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo!
O, ayan, mga batang helmet. Siyempre, dahil nga Pride Month, meron nga pong mensahe si Mayor V P Leni para sa ating mga L G B T Q I A plus community.
Hello sa inyong lahat, lalo na sa ating mga kapatid sa L G B T Q I A plus community. Happy Pride! Higit pa sa makukulay na parada at matitingkad na pagtitipon, ang Pride ay paalala ng pagmamahal. Narito tayo, nagkakapit-bisig para sa isang mas patas na mundo. Pagkakataon nito para ipakita ang kolektibo nating paninindigan sa laban na nakasentro sa mga karapatan na dapat nagbubuklod sa atin bilang isang lipunan. We honor the stories of struggle and strength, of heartbreak and healing, of quiet resistance and persistent joy. We recognize that for many, simply being yourself is already an act of bravery. But our fight continues because one should never have to be brave just to exist. No one should live in fear because of who they are or who they love. And yet, discrimination, violence, and inequality persist at home, in schools, in workplaces, in policy, and in practice. That is why our solidarity must go beyond words. It must translate into action. Ang pagtitipon natin ay panawagan. Marami pa tayong kailangan gawin para bigyang dangal ang dignidad ng ating mga kapwa Pilipino mula sa L G B T Q I A plus community. Patuloy ang ating pagtulak lagpas sa mga nakasanayan para palawakin ang mga espasyo na yumayakap at tumatanggap sa lahat, anuman ang pinanggalingan o pinagkakilanlan. Patuloy pa rin tayo sa panawagan para sa pagpasa ng SOGIE Equality Bill para maisabatas ang guaranteed protection laban sa diskriminasyon, hindi lang para sa mga L G B T individuals kundi para sa lahat. Sa gitna ng naiuulat na pagtaas ng kaso ng H I V cases sa bansa, nakikiisa tayo sa panawagan na paigtingin ang ating pagkilos upang matugunan ang public health concern na ito. Magkapit-bisig tayo para maiangat ang ating mga kapatid na L G B T para maabot nila ang mga oportunidad sa edukasyon, sa trabaho, at sa mas malawak na lipunan. At araw-araw, magsilbi sana tayong halimbawa ng pagmamahal para sa kapwa at pagpapakatao na walang tinitingnan na kasarian o estado sa buhay. Para sa ating mga mahal sa L G B T Q I A plus community, this month and every month, know that I stand with you as we fight for more equal, just, and loving world. Maraming salamat sa bawat isa sa inyo na nakikiisa at dumadagdag sa lumalakas na panawagan para sa pagkakapantay-pantay. Again, Happy Pride! Mabuhay kayo!
O, diba? Videographer.
Hmm.
Ay nako, kahit ano man kasi ang iyong pinili na gender preference. Oh, ayan ha.
Hmm.
Eh, basta, as long as wala kang natatapakan, na kapwa mo, wala kang nilalamangan, go push, diba?
Hmm. Oo.
Eh, at least, diba, walang mga pa-confi fans. Di kagaya ng iba, may pa-confi fans, diba? Pero nga, sabi niya, eh, member din daw siya ng L G B T Q I A plus.
Oo.
Sabi niya, diba?
Wow.
Sabi niya, diba, kapag nagpaiksi daw siya ng buhok, tapos pag nagpahaba daw siya, balik na naman daw siya.
Wow.
Ang weird.
Ah, ah, gano'n. <chuckles>
Pero ayun nga mga bata helmet, mabilisan lang yan. And basta, i-comment niyo kung anong gusto niyo sabihin. Uy, may nag-comment pala sa atin, Videographer, about the survey.
Ano po 'yun? Hmm.
Magreklamo po kayo kay YouTube dahil kay YouTube po, sa kanya nagagaya yung format niyan, di ba?
Oo. <chuckles>
Oh. Wala akong pumipilit sa inyo kung sasagot kayo sa survey or sa mga poll or sa mga Q and A, di ba? Kung ayaw sumagot, di carry lang din, di ba?
Mm.
Kakaloka. Pati ba naman yung pinaproblema nyo na? Ang da- ang dami ng problema sa mundo. Nakakaloka kayo. Pero nagpapasalamat din ako sa mga nag-comment video ko par.
Siyempre.
Sila Sir Boogie, sila Sir Me and My Music, yung mga nag-comment dun sa in-upload natin kanina.
Mm.
Maraming maraming salamat po sa inyong yes, pangunawa, suporta at pagmamahal.
Mm, maraming salamat po.
Sila Sir Lat Divaya, ayan, videographer.
Mm.
Ang dami rin nag-comment about sa video na nilabas ko kanina.
Mm.
Pero ayan nga po, humingi talaga ako ng pasensya, diba?
Mm.
Nakakaloka lang naman. May nag-comment nga na parang hindi naman din na natin sila responsibility or obligasyon.
Hindi naman talaga, eh.
Pero, yun, yun yung realidad na hindi mo naman talaga obligasyon, pero ginagawa mo siya for the sake na kailangan mo tulungan yung kapwa mo.
Mm, pero 'wag sanang abusuhin.
Diba? Yun nga, diba? Nakakaloka lang talaga dahil nga may sarili nga akong mundo.
Oo.
Diyos ko, dahil may sarili akong buhay. Minsan mas gusto ko lang talaga na mapag-isa para makapag-isip-isip ako, diba? Nakakaloka lang talaga sa yung mga kaganapan. Kalor kayo talaga. Nakakaloka! <laughs> Diyos ko dahil. Pero ayan nga mga batang helmet ko, nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi ka updated sa mga in-upload po namin video kapar. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Mm.
Sabi ko kami sa buhay ng helmet din na book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Pero ito lang napansin ko mga kabatang helmet.
Ano 'yun?
Parang hindi kasi siya yung tao. So kung may gumagamit man ng account or may gumagamit ng number, eh, sana naman po, wag po tayo manloko ng kapwa natin, diba?
Ah. 'Yon, ah, pasintabi lang po baka baka meron pong nag-P-P M po sa inyo at ginagamit po si Batang Helmet, ah, parang password ba, ginagawang password si Batang Helmet.
Mm-mm. Mm. Uy, pero nangyari na yan dati, diba?
Oo, ginagawa kang password na close kayo, na magkasama kayo, ah
Pwede Naman kayong dumirekta ng pagtatanong sa akin.
Ah, dumirekta po kayo ng pagtatanong.
At sasagutin ko rin yan ng diretsahan. Kasi nangyari na yan before, di ba, videographer, na, oo, at saka yun nga, inano yung pangalan natin, rinag yung, oo, ginamit yung pangalan natin na kesyo, ganito daw, magkakaroon daw ng parang projects or whatsoever.
Oo, mm. Nakiki-close ba? Hmm, ginamit. Mm.
Basta ginamit. Ayun, di ba? Hello, N B I. N B I is waving.
<chuckles>
Nako ha. Kaya ingat-ingat dun sa mga nang-scam dyan. Isip-isipin nyo muna ha, bago nyo gawin yan.
Oo.
Kasi meron talaga mga karampatang parusa, may mga karampatang mga batas para sa mga ginagawa nyong panloloko.
Mm.